Pag maghuhugas na kayo ng katawan, kailangan wala ng sabon na matitira. Huwag kayo mag-iiwan na marami pang sabon, ibig sabihin kulang. Kailangan maraming water para matanggal yung mga sabon. Huwag mag-iwan ng scaly soap remnants. Okay, tapos kung magsha-shampoo naman kayo, next, kailangan marami ding tubig. Okay, tapos sa pag-shampoo, pwede ang pag-shampoo sa scalp mismo. Dito mismo sa roots. Yan daw yung sekreto. Kailangan na sa roots ang shampoo. Okay? Hindi lang sa ulo, hindi lang sa side, pati dito sa batok. Tatapusin mo lahat. Kung mahaba buhok nyo, hindi na daw kailangan i-shampoo yung buong mahabang mahaba na buhok. Yung roots lang daw, dito lang daw sa umpisa pwede na. Kasi pag nagda-dry ka rin daw, anyway, yung sabon and yung shampoo bababa naman sa roots eh. Hindi na daw kailangan yung buong buhok. Pwede ka maglagay ng conditioner, iba nakamix na. Okay? Yeah, afterwards. Tapos, di naligo kayo, medyo mainit, lukewarm. Ang recommended nila, kung matatapos na kayo mag-shower, pwede mo iikot sa malamig konti. Kahit yung last minute. Yung last minute, pwede mo daw lamig-lamigan. Pwede daw masil yung conditioner sa buhok, pati yung blood flow daw, mas maganda, mas magigising-gising ka pag malamig sa bandang huli. Pero sa dulo na yan, hindi sa una. And I recommend it.